Mga kapuso, mga nagkalain-lain nga produkto kag delicacy bida sa Tumandok Festival. Mga farm destination sa Iloilo ginapabugal sang probinsya. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Ginpasundayag sang Hablon Weavers Association ang mga produkto nila nga scarf, coin purse, mga panapton nga may accent sang hablon, garland kag tela nga makahimo sang hablon dress. Halin ini sa mga banwa sang Badiangan, Tigbauan, Miagao kag Dueñas. Ang mga fiber nga ginagamit amo ang abaka, pinya kag cotton. May bamboo craftsman kag hand-painted native bags halin sa 2nd District. Ang mga ini ang kabahin sang selebrasyon sang Tumandok Festival sang Iloilo Province.
Importante gid ang ini nga event because this serves as their platform to promote, no, ang ilang mga produkto, no, sa tagsa ka mga kabanwahanan. No, and likewise, no, kung ma-promote naton, mabaligya, no, maga-income ang aton mga pumuluyo, no, kag makabulig, no, sa pag-uswag kag progreso kang aton distrito.
Magluwas sa mga native product, ang iban pa nga mga kilala nga produkto kag pagkaon sa probinsya ang ginbida man.
We have the famous pantat from Zarraga, and also we have our famous linagpang from Leon, and then we have our delicacies from San Miguel. We have the turmeric, taho, and also we have the peanuts from Pavia.
Magluwas sa mga produkto, ginapabugal man sang probinsya ang farm destinations nga mahimo bisitahan sa mga turista. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.